Na pwedeng madamage sa ating makina. At kung masyado nang maitim at malapot yung langis natin mga kabiker, hirap na siya. May mga owner ng mga motor na hindi sila worried about sa kanilang mga langis na halos umaabot ng 5 buwan, 6 na buwan, o sabihin mo nang umaabot pa ng taon, no? Sa pag-aakala natin na hindi tayo nagpapalit ng langis ay okay lang. Lingid sa ating kaalaman na may epekto pala ito sa ating mga motor. Yung langis na napakaitim at napakalapot. No? So ano nga ba yung masamang epekto nito sa ating mga motor? Magandang hapon sa inyo mga kabiker. Welcome ulit sa ating channel at purihin ang Panginoon dahil ito na naman tayo para makapagbahagi ng tutorial, no? Itong tutorial naman natin ngayon is about yung langis, no? Yung langis na halos hindi na napapalitan, sobrang lapot na, sobrang itim na, at hindi natin nalalaman na meron palang masamang epekto ito sa ating mga motor. So ano ba yung masamang epekto nito? So meron tayong makina dito sa likod. Ayan. I-explain ko dito kung ano mang masamang epekto nung maitim na langis na hindi pinapalitan. Marami kasi sa atin na wala nang oras para mag-change oil, wala nang budget para mag-change oil. Actually mga kabiker, napakahalaga ng pagpapalit ng langis ng mga motor natin once na ito ay umitim na o lumapot na. Kasi may tendency sa sobrang lapot, hindi na makakilos yung mga gears sa loob. At sa sobrang itim, no, nag-i-indicate ito na madumi na yung langis natin, no? Kasi marami ng carbon na nagmix doon sa langis natin, kaya mabilis siyang umitim. So ano yung masamang epekto nito? Kung mapapansin nyo, sa isang motor, may mga oil pump. Ayan. Bakit kailangan na kailangan yung oil pump? Kailangan kasi yung oil pump para malubricate. Hindi lamang dito sa down parts ng ating mga motor, maski doon sa parts ng mga motor natin, no? So, ang masamang epekto nito sa ating mga motor mga kabiker, ano, hindi na nalulubricate ng maayos yung parts dito sa makina natin. Ano ba yung parts dito sa head? Nandito yung block, cylinder. Then sa cylinder, merong mga parts dyan. Nandyan yung push rod, kasi push rod type 2. Nandyan yung rocker arm na pwedeng madamage sa ating makina. At kung masyado nang maitim at malapot yung langis natin mga kabiker, hirap na siya na dumaloy dun sa mga butas na linya nitong makina para malubricate yung mga parts. May mga videos tayo na pinakita ko na yung mga butas nito. Dito sa crankcase may iba't ibang butas yan na linya ng langis. Ngayon, sa sobrang itim at dumi ng ating langis, hindi na siya makapenetrate or makalusot dun sa butas para lubricate yung parts dito sa taas. Sa mga epekto sa ating motor yan, matutuyot yung bakal ng parts natin sa head. Lulutong yan, then mababasag. Lalong-lalo na yung rocker arm. Yung tinutukuran ng push rod, di ba? Yung rocker arm, meron parang sombrero yan.
Ayan, kailangan nalulubricant yan. Kung mapapansin nyo yung bandang taas niya may butas. So doon dadaan yung langis para malubricant niya yung rod para maging smooth niyang tunog. Kaya minsan mga kabiker, yung motor natin, nilitan na natin ng clearance, ginawa na natin lahat, malagitik pa rin. Yan ay sanhi na hindi nalalangisan kaya nag-iingay yung rocker arm natin. Pag tuyot ang metal part, maingay siya, malagitik, lalong-lalo na dun sa push rod at saka rocker arm, no? Ngayon, apektado pa ang mga ibang parts na hindi nalulubricant kasi nga hindi na ma-penetrate ng langis yung iba't ibang part makina natin. Kung papansinin nyo tong connecting rod, napakamahal nito at may butas dyan. Ayan. Kung mapapansin nyo, may butas dyan. Daanan din ng langis dyan. Kabilaan yan. May mga butas yan. Dadaanan pa rin ng langis yan. Dito sa crankcase natin, pag biniyak natin yan, may makikita tayong mga butas. Yun yung mga daanan ng langis. Alam nyo mga kabiker, dito sa head, isa pang masamang epekto niyan, pag hindi nalulubricant ang langis dito sa may bandang head, mainit masyado yung makina natin. Kasi nga walang langis na magpapalamig sa makina natin. Kasi nga ang mga metal parts sa makina, nagmo-move yan, kailangan nila ng langis. Kaya nga pag ang makina umandar na, umiinit na yan, nag-absorb ng init niyan yung langis. Kaya nga meron tayong oil cooler na kukunin niya yung langis, ipraprocess niya para lumamig. No? So babalik siya sa makina, malamig ulit siya. Magastos mga kabiker kasi nga malulutong yung metal part sa may bandang taas, yun yung magiging problema ng motor natin. Kaya dapat nagpapalit tayo ng langis, no? Sundin natin yung manual ng ating mga motor kung ano yung sinasaad doon, no? Pwede naman umabot kahit 2 months, no? Wag lang naman yung sobrang itim na, sobrang lapot na. Siyempre mahirapan naman na yung oil pump natin na i-pump yung langis dahil malapot na, hindi niya malulubricant yung bandang taas. Kaya nga may mga nagrereklamo na tune up na namin, napakalit na yung tune up namin. At sinasabi na na pag minor, wala pang ingay, and then pag minute na yung makina, umiingay na. Kasi nga yun na, wala siyang langis yung metal part natin. Kaya lalong umiingay. So siyempre mas gugustuhin natin na walang problema yung motor natin kasi nga gusto natin makasave. Walang gastos. Kaya kung mapapansin nyo, ayan o, yung timing gear. Pag hindi nalalangisan yan, nangangalawang, no? Kung walang naglulubricate dyan, mangangalawang yan. Maganit yung ikot niya dahil nga malapot na yung langis, no? Simpleng video lang ito pero napaka-importante sa atin na malaman natin. Kaya pala ganun yung motor natin, doon pala siya sa hindi pagpapalit ng langis, no?
Kaya nga ang advice ko sa mga nag-overhaul, check nyo sila na nag-overhaul ng makina nyo, kailangan lahat ng butas ng crankcase wala siyang bara ng langis kasi may mga natutuyuan na langis yan, bumabara sa butas. Hirap na siyang makapenetrate yung langis, mahihirapan pa yung oil pump natin, parehas silang magkakaroon ng problema. So ang naging masamang epekto sa motor natin to, hirapan yung makina natin at mapapagastos tayo, no? So ngayon alam na natin mga kabiker, hindi naman magastos yung pag-change oil, no? Kasi alam na rin naman natin mag-change oil, marami na tayong napanood. So mag-DIY na lang tayo para hindi tayo magastusan. So magkano lang naman ang langis? Katulad yung pinakita natin sa thumbnail natin, ano? Yun, Castrol Active yun, pang underbone, maganda yun, no? Biker, kaya nagtataka tayo bakit hindi malesen-lesen yung ingay, doon pala yun, hindi nalalangisan yung parts natin sa head, kaya pala pag uminit na yung makina, lalong umiingay kasi tuyot siya, wala siyang langis at magkokos siya ng ingay. So yun lang mga kabiker, simple lang yung video natin. I hope na nakatulong sa inyo. At doon nga pala sa mga subscriber ko na dati, no, paki-check nyo po yung notification nyo, baka disable po. Click nyo ulit yung notification bell nyo at iset nyo po sa all. Baka hindi po kayo nanonotify. And mula nung na-hack po yung channel natin, na-disable na po yung ibang notification ng mga subscriber natin. Nga simpleng video lang itong ibinahagi natin. I hope na meron po kayong natutunan. So shoutout na tayo. So tatlo lang tong shoutout natin mga kabiker, no? Shoutout kay Jesse Olidan. And then yung pangalawa, shoutout kay Axel Acero. And then yung panghuli, shoutout kay Assorted Vlog. So yun lang mga kabiker, sa mga bago pa lang nakakapanood sa aking channel, marami po tayong tutorial. Hindi lamang po ito, iba't iba yung tutorial natin patungkol sa mga motor. At ang kagandahan po nito ay marami po kayong matututunan. Marami na pong natututunan. Hindi nyo na rin kalimutan mag-like, share, and subscribe, and click nyo na rin yung notification bell.